Dali diri, ayaw ko na. Ano man ka nagdala gamit nimo?
Hmm, Mami man kay ma magpa di mo siya matulog naman dagay yaw yaw.
Unsa may yaw-yaw niya?
Ni, ni si Daddy daw paaniyan daw ka ni si Daddy.
Unsa may akong ingon sa imuha? Muanhi ka, maligo na ka.
Eh,
Nag magdalag milk si Nina. Ngano man kay ligo?
si Mami man kay man matulog.
Nang natulog man.
Hindi. Kasi ka nagsugal. Iya ipanahon ni attorney ko kay kuhaan na ko ang kutigi. Dalahan na ako iya ipangpulungon. Nakapoy na lang ko ng singot.
Gisingot ka.
Mm.
Nagpaligo unta ka katiniki.
Nasa ko kay Mana.
Nganong ngadlo kay man?
Si Mami naman gusto.
Pag mabalik si Tito Makmak karon uli ka ha. Wa man kay dala lagi.
Mm-mm.
Uli ka ha. Magkuha kag mga gamit nimo ha.
Ah.
Oh.
Aircon sa ako.
Unsa?
Aircon ko.
Unsa?
Aircon.
Kaya naman.
Igang na ko.